O, hintayin mo yung barbero ha. Diyan ka lang ha.
Oo, kumpleto ta.
Oo, tangina, hindi ka naman mapapahiya rito.
Papakulot ako.
Diyan ka lang. Ah, okay.
King ina mo!
Oh.
O ba't ikaw magugupit sa akin to?
Kaya nga kita sinama dito para makabawi ako sa'yo eh.
Makabawi!
Oh, huwag ka ay, huwag ka na makulit.
Aray ko, ah! Ako eh!
Diyan ka lang.
Ah! King ina mo! Di pa... Pinaliguan naman ako! Tang ina mo, pinaligo.
Itong texture kasi pag nagugupit ka kasi kailangan talaga basang-basa eh.
Di na, hawa!
Para sumusunod yung ano.
Susumbong talaga tayo, Boss Lucio! Putang ina mo, ginagawa mo!
Maganda to pag ganito yung design.
Ay! Pantayin mo yan! Pantayin mo!
Oh, umupo ka, umupo ka, umupo, umupo ka dito, umupo.
Susumbong tayo, Boss Lucio! King ina mo, pantayin. Tapos na yun!
Umarap ka na, baka paano ko sa'yo? Ngayong araw, nandito tayo sa Gwapeng's Moonwalk Branch. Ito yung bagong-bago nilang branch. Alam ko, parang bukas ata yung grand opening nila. Kaya pinapunta tayo dito ni Madam Adarna Grande. Meron tayong malupit na gagawin ngayon. Meron tayong may makeoveran. Magugulat kayo kung sino to. Pasok, Robert!
Putang ina, seryoso ko ba yan? Ay, seryoso ko.
Oo, pre!
Libre!
Diba? Kung napanood niyo yung vlog ni Sob, alam niyo naman na bati-bati na kami.
Oo, bati na.
Diba?
Oo. O ano?
So, as a sign of peace, i-makeover kita.
Libre yan ha!
Ano, tara, pasok tayo sa loob.
Ba't mo papakulay ako po?
Oh, te, bago kami pumasok, bigyan mo muna ng kapirasong montage yung barbershop nila ng Gwapeng's. Gusto mo, umupo ka dyan. Tatawagin ko yung pinakamalupit na barbero.
Ano?
Umupo ka dyan.
Sure ka, king mo.
Tayo na sakto yung buhok mo, mukha ng ano.
New year, new me.
Oh, di, dito muna.
Oh, bago ba?
Oh, hintayin mo yung barbero ha. Diyan ka lang ha.
Oo, kumpleto ta.
Oo, tangina, hindi ka naman mapapahiya rito.
Papakulot ako.
Diyan ka lang. Ah, okay.
King ina mo!
Oh.
O ba't ikaw magugupit sa akin? Kupal to.
Oh, tumayo. Tangina mo, may atraso ka pa rito bago daling kita sa barangay.
Puta, king ina mo, Diyos mo, gago ko.
Di ba bati-bati na tayo?
Oo nga, ba't ikaw magugupit?
Oy, ba't tayo mo ako pagantin?
Bobo ka maggupit eh.
Oh, magtiwala ka.
Kupal to.
Tangina to, gusto mo bati-bati na tayo tapos di mo ako pagagantin?
Ayusin mo, susumbong kita kay Lucio.
Kaya nga kita sinama dito para makabawi ako sa'yo eh.
Makabawi.
Oh, wag ka ay.
Aray ko, ah!
Oh, wag ka na kasi pumalag.
Nang bobo kay nga, kupal to. Hindi mo napalag eh.
O gusto mo, hindi na kita gupitan, dali na lang kita sa barangay.
Hindi na, hindi na, hindi na. Okay na yan, okay na. Kala ko wala nang traso eh. Sumama na nga ako dito eh.
Ano gusto mo?
Nausap mo.
Bati-bati agad? Ano gusto mo gupit?
Ano, burst fade.
Tangina, sakto, mukha ng burat eh.
Ah!
Wait lang.
Ina mo! Aray, sakit. Uy, ayusin mo ah. Susumbong kita kay Lucio. King ina ka pag gano'n.
Wait lang, wait lang, wait lang. Di pantay-pantay yung mukha mo. Ano ba?
Yung gupit, iniayusin mo, hindi yung mukha.
Ano ba karakter sa Roblox?
Character sa Roblox.
Huwag ka na malikot, diyan ka na.
Yan, tama.
Gusto mo pahawakan muna kita dito sa mga barbero para wala kang palag.
Huwag na. Sasama naman ako eh.
Huwag ka na makulit, diyan ka na.
Ah! King ina mo. Di pa. Pinaliguan naman ako. King ina ka. O, kulang pa. Dagdagan mo pa. Tangina mo, pinaligo.
Para maayos ang texture. Kasi pag nagugupit ka kasi, kailangan talaga basang-basa eh.
Hindi na, oo, susumbong talaga tayo, Boss Lucio.
Para sumusunod yung ano. Tangina, pinsan ko yun eh.
Gagagawa mo sa akin dito.
Oh, dali na, huwag ka na malikot. Tara, sige ah. Parang tumutulo, parang basang-basa ka naman.
Hindi na mo, pinahid mo pa. Super.
Oh, dali na, ito na.
Putang ina mo.
Ginagawa mo! Wait lang!
Gago to.
Tang mo, malapit barangay dito. Tawag ako ng barangay. Wait lang!
Kupal ka.
Wait lang!
Pantayin mo yan.
Oo.
Pantayin mo yan.
Wait lang.
Ina ka, ayusin mo.
Lagyan natin ng parang style dito.
Yung tubig na inom ko, mentol.
Lagyan natin ng parang style dito sa... Kasi nakikita ko maganda to pag ganito yung design.
Ay! Ina ka. Gago ka. Kupal to.
Ba't maganda naman ah?
Ina mo. Maganda. Pantayin mo yan. Pantayin mo.
Oh, umupo ka, umupo ka, umupo ka, umupo ka dito, umupo ka.
Susumbong kita kay Boss Lucio. King ina mo. Pantayin mo yan.
Umupo ka muna! Ito, tingnan mo to, tingnan mo gagawin. Ito, kaya maganda rin yung gupit yan ah.
Pantayin mo. Ah!
Di ba? Oh.
Tingin.
Okay na yan, at least di ka mukhang talong.
Mukhang talong kayo.
Asa yung salamin?
Tangina, ayusin mo naman to. Wala pang bawas oh, sa kan.
Oh.
Tapos na yun.
Humarap ka na, baka palo ko sa'yo.
Tinggo, king ina mo.
Oh, gilid.
O anong ginawa mo? Puro katarantaduhan.
Oh, dito. Ano ginawa mo kay Bullet? May napanood ako, may ginawa kay Bullet eh.
Ah, anong ginawa? Wala akong alam dyan.
Okay na? Oh.
Okay. Ah, aray ko. Kupal to. Ayusin mo to, susumbong talaga kita kay boss.
Oh, baka sabihin mo, ang sama-sama ako.
Masama naman talaga, tiga mo ginawa mo.
Tropa, halika rito, tropa.
Burst fade oh.
Kaya mo bang ayusin itong mukha na ito, kupal na to?
Yung buhok, tanga.
Yung buhok, kaya ayusin, pero yung mukha hindi.
Wala, hindi, yung mukha talaga, hindi na ganyan yan.
Ano, ano pa to oh.
Pag gusto mo pa ayos yung mukha mo, takpan mo na lang ng kurtina.
Dadamay pa eh.
Pero pag sa buhok, may magagawa yung tropa ko dyan, to.
Takpan ko pa.
Akong bahala dyan.
Kaya mong
Ayusin niyo to.
Oo, papapugiin natin yan.
papugian to?
Ako?
Oh, sige.